tutorial. Hello ma'am, good morning. Ah, uh, ingana buhaton ma'am para sa coin slot nya dili kayo mudawat og piso, 5 pilian kayo. So, atong buhaton, magandam ta og sinsilyo. Ah, uh, kasi klase nga 5 nga bagog daan, sinaw og dili og piso nga kuan, bagog daan, sinaw dili. So, atong buhaton, naki kay papili maam ug bolpen, palihog kog lista maam kung say buhaton maam para masundan n'go nimo. Ah uh, or pwede gyapon nimo isabayan na lang ni kung ano ba na kay kuandyan. Ah uh, ni first step, sabayon nimo ni pindot ni duha. Pag-a na click nimo na diha sa ano, ta set Tapos pag 3, click nimo ang add. Ibutang nimo sa 2. Kani siya kay plus minus man eh, plus minus. So, ibutang nato sa 2. Okay. H1, 30. Okay. P1, piso. So, katong piso. Okay. F1, 15. Okay. H2. So, sa 5 na ta. 30. 30 kahulugan. P2. Ibutang nato. Okay. Kani dali P1 sa piso man eh. Sa toog 5. Okay. F2, 15. Okay. So, pag ano na siya, nag-restart nag na to siya, i-click niyo muna yung set. Okay, kaduha. Dapat ang magawas A1. So, pag A1 na ang magawas, hulugan na niyo na siya Og piso. Unahan niyo muna yung piso. So, 30 kahulugan. Naman na counter niya. này ay... kasi klase niya kung ibutang na idaan na ay taya na ay lumping para mailhan niya ang mga piso nga wala pa niya mga bago sa yaha ba siguro mga sinaw na nga wala na dawat tapos, pag ito na, 5 na ta. So, luga na to. Mga gihapon, 30. 30 counts ng gihapon. <coughs> So mas maayo kung halimbawa na agin mo yung mga sinaw para mailhan niya ba? Sinaw, luma, lumping. O sabay mga itsura sa mga piso ni mo diha. Pag na na, nag-restart -nag -nag na siya, na zero na, okay na. Dawato na niya. Pistingan niya maghulog. Dawa ito na niya, tanong mo yung hulog. Ah. ta 'tana. So okay na muna 'to. Kung ma-try trys anime mo kung ano ah, ba makaya ra kayo dili bili, jalan na 'to. So muna 'to, thank you.